Aduy, ang sakit. Oh! Mm. Oh, ang sakit, ang sakit, ang sakit. Oh my God, ang sakit. Oh! Wala rin. Dapat naglagay ka rin ito para dalawa tayo.
Ayaw ko masaktan ang aking damdamin.
<coughs> Tapos tatanggalan kita, tatanggalan mo ako. Tapos ako yung una, magtatanggal sa'yo.
Saka na. Pag ako'y uuwi na.
Hindi. Dapat nga sabay tayo. Oh, aray ko, sarap. Oh, nakakapangihi. <laughs> Parang gustong sumabog yung ihi ko eh. Oh my God. Oh my God. Oh, <laughs> ang sakit guys. Aduh. Oh my God. Bala balahibo naman yata aning ang natatanggal eh. Hindi naman yata ano. Hindi naman yata
Yun, nakakatanggal ng mga ano, yung mga
whiteheads. Pero
mga yung mga mga pore sa mga ano.
meron pang
At saka yung mga puti-puti sa ano mukha.
meron pang portion na hindi tuyo. Aduh, yan sakit, oh Lord.
Oh my God, ang sakit. Mas masakit pa to sa break up. <laughs> Meron pong portion na hindi natuyo kaya naiwan. Oh my God, ang lanit. Nakakaluha. Oh no. Oh, tang na loob. Oh. Iyak na ako. Luha na. Pero parang ano, kuminis yung face ko. Ah, kuminis talaga. Parang ang lambot ning oh.
Saan ka sa mukha?
Pero grabe man sakit. Uy! Oh, masakit pa sa break up. Uh, luha ng aking eyes. Agay, agay. Ito na iwan, hindi pa ganun katuyo. Kaya, hindi siya nadala. Pero tanggalin na rin natin. Ah. Oh, di ba? Ayan, natanggal ko na guys. Pero sakit. Grabe ang sakit. Mm. Pero parang kuminis. Oh. Sarap sa mukha. Ang ano niya, ang, alam mo yung parang smooth na smooth. Sarap sa mukha, oh guys. Ang sakit lang. Sobrang sakit pag tinanggal. Meron pa nga, oh. Hindi pa masyado tuyo. Kasi napakapal yung lagay ko. So, tanggalin na lang natin. Kahit hindi siya tuyo.
Ayan. So, mukhang okay naman. So far, so good naman. Makinis naman sa mukha. Parang smooth naman yung face ko. Masakit nga lang talaga. Masakit lang tanggalin. Mm. Mm. So, maglagay na lang ako ng cream. So, tanggalin na lang natin to. Ayan. Okay na guys. Tanggal ko siya. Sobrang nga lang ang sakit, nakakapangluha. Pero pwede na din. Kasi maganda naman yung resulta sa mukha. Malambot siya. So, maglalagay na lang ako ng cream para, yun, malamig, malamig sa mukha. Ang sarap. So, yun lamang guys.